Kumusta mga idol? Good morning sa inyong lahat. Ngayong umaga mga idol ay <clears throat> napag-isipan kong gamitin na naman muli yung Estrella Parco ko mga idol. Yung dati kong Estrella Parco na ginawang PCP. Mga 2 taon na siyang hindi nagamit mga idol. So ngayon ay napag-isipan kong gamitin ko na naman siya ulit. Dahil gusto ko na namang maniksay mga idol. So yung Estrella Parco PCP ko mga idol ay itinago ko siya sa aking bodega. Sinilid ko siya sa sako. So ngayon ay <clears throat> tingnan ko siya kung okay pa ba, kung magamit ko pa ba siya sa paniksay. Yan. So dito ko siya itinago mga idol sa loob ng aking bodega. So ngayon ay <clears throat> kukunin ko siya at tingnan kung okay pa ba siya, kung magamit pa ba siya sa aking paniksay. <clears throat> So buksan ko ang aking tali mga idol dahil nasa loob siya. So ayan mga idol, itinago ko siya sa ilalim ng aking bodega at inilagay ko siya sa sako. Yan. Katabi niya mga idol ang kanyang <clears throat> bomba, yung panghangin mga idol. So ngayon ay titingnan ko siya kung pwede pa ba siyang magamit dahil 2 taon na siyang hindi nagamit mga idol. Yan. Binalot ko lang siya sa <clears throat> sako para hindi siya kalawangin. Yan. So kukunin ko na naman yung kanyang bomba mga idol.
Ibinalot ko rin siya ng sako para hindi siya maalikabukan. Yan. So ito yung Estrella Parco na ginawang PCP mga idol, at saka ito yung kanyang PCP pump. So ngayon ay buksan ko siya mga idol. Tingnan ko siya kung okay pa ba. Dahil 2 taon na siyang hindi nagamit sa pangpaniksay. Yan. Sana okay pa siya mga idol dahil 2 taon na siyang hindi nagamit. <clears throat> Yan. So ito na siya mga idol. Nailabas ko na siya sa sako. Yan. So ngayon mga idol ay susuriin ko siya kung wala ba siyang singaw o mayroon ba siyang leaking. Yan. Ito yung gauge niya mga idol. So nasa mga 1,000 pa PSI pa siya mga idol. Yan. Kasi 2 taon ko na siyang hindi nagamit mga idol. So ngayon ko lang siya natingnan ulit. So ito rin ang kanyang PCP pump mga idol. Itinago ko rin siya sa sako para hindi siya kalawangin. Yan.
So ito na siya mga idol. Mas maganda pala kung hindi natin magamit ang ating mga laruang dihangin ay ibalot natin siya sa sako para hindi siya alikabukan o hindi siya kalawangin. <clears throat> Yan. So ngayon mga idol ay susubukan ko na siya kung okay pa ba siya. Yan. So ito mga idol ang aking Estrella Parco na ginawa kong PCP. Yan. Matagal ko na siyang hindi nagamit mga idol. So tiningnan ko lang kung pwede pa ba siyang gamitin kasi napag-isipan kong gamitin ulit ito sa paniksay. Yan. So ngayon mga idol, kahit na 2 taon na siyang hindi ko na nagamit, ay susubukan kung mayroon pa ba siyang hangin mga idol, naka-imbak sa loob. Yan. So mayroon pa pala mga idol. Kahit na 2 taon ko na siyang hindi nagamit ay mayroon pa rin siyang hangin sa loob. Yan, so salamat na wala pala siyang singaw, ay pwede pala siyang gamitin kasi napag-isipan kong gamitin siya ulit pang tiksay. So kukunin ko muna mga idol ang aking ginawang karete at saka tiksay dart mga idol. So itong aking pangtiksay mga idol ay matagal ko na rin siyang hindi nagamit. So ngayon ay gagamitin ko na naman siya ulit mga idol. Yan. Ito ang kanyang karete mga idol. Yan. Dalawa ang ginawa kong karete mga idol. Yan.
So ganito ang paglagay niya mga idol sa aking Estrella Parco. Yan. So mayroon siyang hiwa dito mga idol. Dito ko ipasok ang aking Estrella Parco pag ganun mga idol. Yan. So ganyan ang porma niya mga idol. Yan. So bukas mga idol, umaga ay gagamitin ko na itong aking Estrella Parco para makapaniksay na ako mga idol. Yan. So thanks for watching mga idol. Bye bye.